Mga paps, huwag deadmahin kahit simpleng kalmot lang ng aso o pusa.
Yan kasi ang ikinamatay ng isang batang babae sa Misamis Oriental. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Yeda Pascual.
Pag sinabing rabies, agad nating naiisip kinagat ng aso. Pero bukod sa aso, pwede ring salarin ng pusa. Tulad na lang ng nangyari sa isang bata sa Misamis Oriental na binawian ng buhay matapos nakalmutin ng pusa. Siya si Casey, anim na taong gulang. Pebrero nitong taon ang makalmot siya ng isang pusang gala sa kanang bahagi ng kanyang muka. Dinedma na lang ito ng kanyang mga magulang. Gumaling naman ang sugat dahil sa kalmot. Pero isang buwan matapos ang insidente, nakakagulat na ang mga sumunod na eksena. Si Casey kasi bigla na lang nanakit ang tiyan, hirap kumain at uminom. Init na init at hindi na halos nakakatulog. Hirap din siyang huminga at natatakot sa hangin at ilaw. Pero ang pinakamalala, naglalabas